Hey guys, Joseph here, nagbabalik sa ating video, and today, mi-meet natin si Boss Reed. Papakabitan na niya ng bagong exhaust yung X S R nine hundred, syempre sa V MAX. Pero bago yun, pagas tayo. Sir, may ano, platinum dito?
Ay, dun po sa ano po.
Okay. Buhatin ko na lang. Maya na lang, tapos may Go Rewards rin ako, boss. Okay, thirty-two minutes daw papunta dun sa Gille office. So ito yung Shaw Boulevard Station, ito yung Ilog Pasig. Meron ditong daanan para makalipat tayo sa kabilang side ng EDSA. Traffic, papasok ng B G C. Papasok rin yun ng B G C. Dito tayo sa EDSA pinapadaan. Meron kayang ma ibang madadaanan, ha? Okay na to.
Okay na to.
Ang trapiko, ang trapiko. Traffic dito sa pa-left, yung padiretso hindi. Naharang yun dito sa padiretso kasi yung mga pa-left nagstay kahit sa mismong lane na to. Ayun oh, itong jeep na to, pa-left yan. Pero sakop niya tong dalawang linyang to. Summer ngayon pero three bars pa rin to. Sa mga nagtatanong at sa mga curious kung mainit ba ang Triumph Trident. Pinapa-EDSA tayo pero dito ako sa pa Green Hills dumaan. Kasi traffic yan hanggang dulo. Dito medyo maluwag. Basta iwasan mo yung oras ng pagsundo ng mga estudyante. Kasi yung mga estudyante dito hindi sila yung magji-jeep, mag-ano, mga nakakotse yan, mga sundo nila yan. Truck hours rin pala, no? Kaya maraming truck ngayon. Marami nga lang ditong stoplight pero para sa akin okay na yun. Kasi <laughs> mas maganda yung kalye dito kaysa sa EDSA. Astig tong scooter na to. Ingat lang kasi syempre, syempre.
Siyempre.
<laughs> Sana abutan natin tong green. Yan, abot. Medyo na-memorize ko na rin dito sa Green Hills dahil dito yung Tier one office banda. I mean, dito yung papunta sa Tier one office. Mukhang malapit na yun dito. Napapanood ko tong area to. Hindi ko pa kasi yun napuntahan, first time ko. Eh, nasa V MAX na si Boss Reed eh. Ito na rin yung mga sasakyan ng Gille eh. Ito nga ba yun? Hawakan ko. <laughs> Kakas, eto sir.
Ang bigat pala ng box ng G P ten, parang high-end. Pero mamaya natin tignan. V MAX na tayo, activate! Robinsons Galleria. May nagpabomba eh, medyo critical moment. Hindi ko napagbigyan. Alam ko malapit na dito yun. Kita ko na yung Shell eh. Eto. Eto na ang V MAX Racing. Boy! <laughs> Sorry, sorry. Umidlip muna ako para iwas aksidente. Hello?
Okay lang, lunch break pa.
Ah, lunch break. Ayun na. Akala ko nakabit na. Ah, ah, nice.
Bibili na lang.
Nice naman.
Ito.
Uy, ano pinili mo?
Ito, shorty lang. Maliit lang dapat eh.
Oo. Underbelly.
Oo, kasi pag sobrang laki, ang, ang ano niya eh.
Oo.
Baka sumayad pa.
Oo.
At least yan, ganyan lang. Oh. Tago.
Underbelly rin sa akin eh. Tapos may parang hiwa dito.
Oo. Nakuha Let's go.
Ah, nakuha ko. Sige, sige.
Doon natin dun sa, doon na lang tayo sa customers.
Lounge. O, paano to?
Isa pindot.
Intercom mesh on.
Ah.
Intercom mesh on, di ba?
Oo.
Maghanap siya niyan.
Alpha, alpha.
Mesh device connected.
Kaya na.
Ah.
Ganun lang.
Ah, astig ah.
Battery life, dalawang beses.
Power over fifty percent.
Over fifty percent.
Over o lower?
Over.
Oh, mataas siya. Okay, connected na, di ba?
Naririnig mo?
Sige, lakas mo. Oh, naririnig.
Astig ah. Ayun pala, parang Sena rin siya.
Connect intercom mesh on.
Ayun oh, lakas. Ganda. Teka, ako rin syempre. Ah, angas!
Parang mas wild lang yung sa akin kasi shorty siya, no?
Oo. Hininaan ko si Waze na overpower yung usap natin.
Parang Northern Blossom din pala yung pupuntahan natin. Pero nasa city siya, no?
Oo, mabulaklak. In-import pa yata or dineliver galing sa malayo yung mga punong nakatanim sa B G C ngayon. Let's go! Oo. <laughs> Ganda ng tunog na yun ah. Ano ba itong ang daming mga humihinto sa gitna? Joke.
Hmm, galing. <laughs> Kaya ako nagba-backpack. Dalawa yung lens ko. Kasi inisip ko pag ginabi tayo, meron akong clear lens nasa bag.
Ah, oo.
Eh yun sa'yo meron ka na eh. Yung parang pinipindot tapos may lalabas na uh, dual visor.
Uh, dual visor siya.
Naka quick shifter na.
Ah, quick shifter, auto blip.
Ah, ah may auto blip rin?
Compare dun sa dating X S R.
Ah!
Oo!
Akala ko quick shifter lang.
Hindi.
Ang galing ah. Sulit.
Kumpara dun sa dating X S R, mas sulit po.
Oo. Okay.
Kaya buti hindi ako nagmadali noon.
Sa left pala tayo. Sorry, sorry. <laughs> Sorry.
<laughs>
<laughs> Uy, astig. Eto pala pakiramdam pag tinatabihan ng triple sa tabi <laughs> habang nagmomotor.
Ganyan yung pakiramdam kapag tinatabihan mo rin ako.
<laughs> Okay pala, based sa ano experience ko ngayon sa G P ten, ano, healing yung mesh niya. Ibig sabihin, pag nagkahiwalay, pag nagkabalikan, nagko-connect na matic, hindi yung isa-set up nyo na naman. Ang weird eh, kasi minsan dito, pagka diretso mo doon, ang luwag naman ng daan, nagsisiksikan mga tao.
Ang alikabok dito, no?
Pag may construction kayo tapos maalikabok, pwede kayong multahan. Tayo Oo.
Ah, bawal nga talaga. Okay.
Ah, dito yung ano, YouTube office.
Ah, D C B B.
Oo, dyan pwede rin mag-stop. Oh, ha, tinitignan yung X S R nine hundred, oh.
Ano yata yung tinitignan eh.
Sanay na ako ganun, titignan ako. Joke.
Kasi yung collab natin, chef. Picturean natin, chef.
Oo, ang ganda.
One, two. Lakad na tayo.
<laughs>
Power on. Intercom mesh on.
Ako din.
Bayad na po.
Think. Dito tayo sa left lane naman. Sabi ni Waze. <laughs> Feeling memorize pero naka-Waze. Ah, narinig ko yun ah. <laughs> Warang!
Parang lati ka, no?
Oo. Tignan mo to, mga papasok sa opisina.
Oo.
Hanggang seven na yan, ganyan.
Okay. Nakakotse talaga sila, no?
Oo. Tignan mo yung EDSA sa kanan. Traffic na.
At sila.
Oo. Ayan o, traffic.
Ah.
Kaya dito tayo sa taas dumaan.
Dami mga motor, ang dami, no?
Oo.
Saka puro click, kung napansin mo.
Oo nga no. Okay rin sa click kasi may option ka kung city ka lang, one two five, okay na eh.
Tsaka meron siyang audio system na ano yung ganda
Ay, okay. Yan. Nakaabang yung mga nakasabit sa jeep. <laughs> Ah, hinahanap nila eh. Nasaan na yun?
Hindi nila alam sino sa akin. Mas maingay eh.
<laughs> Yan. Right lane ka pataas. Ito, yung Skyway three.
Maraming salamat!
Sige, ingat!
Next time ulit!
Sige, sige. Alright guys, here's the part where I end the video. Salamat for joining. Stay motivated and keep on activating!